Ang pagtetest ng alarms ng generators ay mahalaga upang masiguro na ang mga safety systems nito ay gumagana ng maayos at makakapagbigay ng babala sa oras ng pangangailangan. Basahin ang manual ng generator upang makilala ang mga uri ng alarms at ang mga pamamaraan ng pagtest sa mga ito. Siguraduhing naka-protective gear ka at sundin ang mga safety precautions sa manual. Pag-setup ng generator. Paandarin ang generator at hayaang umabot sa normal operating conditions. I-set ang generator sa manual mode kung available upang mas madaling kontrolin ang mga proseso ng pag-test. Pag-test ng low oil pressure alarm. Hanapin ang oil pressure sensor. Para sa pag-test nito, maaari mong manual na ibaba ang oil pressure o i-disconnect ang sensor. Dapat mag-trigger ang low oil pressure alarm. Suriin kung lumalabas ang alarm sa control panel at kung may corresponding sound or light indicator. Pag-test ng high temperature alarm. Hanapin ang temperature sensor o thermocouple. Maaaring gamitin ang isang heat gun upang pataasin ang temperatura sa sensor o manual na i-disconnect ang sensor para sa pag-test. Dapat mag-trigger ang high temperature alarm. Tingnan kung lumalabas ang alarm sa control panel. Pag-test ng overspeed alarm. Ito ay karaniwang ginagawa sa pamamagitan ng pagmanipula sa governor control upang pataasin ang R P M ng generator. Dapat mag-trigger ang overspeed alarm kapag lumampas sa set R P M limit. I-verify ang alarm sa control panel. Pag-test ng low coolant level alarm. Hanapin ang coolant level sensor. Maaaring bawasan ang coolant sa level upang mag-trigger ng alarm o i-disconnect ang sensor. Dapat mag-trigger ang low coolant level alarm. Suriin ang alarm indicator sa control panel. Pag-test ng fuel level alarm. Hanapin ang fuel level sensor. Bawasan ang fuel sa threshold level upang mag-trigger ng alarm o i-disconnect ang sensor. Dapat mag-trigger ang low fuel level alarm. Suriin ang alarm indicator sa control panel. Pangwakas na pagsusuri. Pag-verify ng mga alarms. Siguraduhin lahat ng alarms ay nag-trigger at lumabas sa control panel ng tama. I-record ang lahat ng resulta ng pag-test sa notepad para sa future reference at maintenance records. Pag-reset ng alarms. Pagkatapos ng pag-test, i-reset lahat ng alarms sa control panel. Siguraduhin na ang lahat ng sensors at connections ay naibalik sa kanilang tamang posisyon.
Final inspection. Paandarin ulit ang generator at i-check kung may abnormal na readings o mga hindi tamang indikasyon. Siguraduhin na ang generator ay nasa normal operating condition bago tapusin ang pag-test. Pag-wrap up. Pagkatapos ng lahat ng pag-test at verification, maaari mong i-document ang iyong ginawa at i-update ang maintenance log ng generator. Regular na pag-test ng alarms ay mahalaga upang masigurong handa ang generator sa anumang emergency situation at upang maiwasan ang mga potensyal na problema. Salamat sa panonood ng aming guide kung paano mag-test ng alarms ng generators. Sana ay nakatulong ito sa inyo. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa iba pang maintenance tips at tutorials. Hanggang sa muli!